Hello po, isang masayang araw po sa ating lahat and kumusta po kayo ulit? Welcome to my channel. My name is Melissa and para sa lahat, no, habang mainit pa or hindi pa ako masyadong busy, actually alas 3 ng madaling araw and paalis po ako, may service po ako mamaya. So, samantalahin ko na po habang hindi rin naman ako makakatulog. Ano. Bago ang lahat, no, let us declare the four names of God, which is Yod, Hey, Vav, Hey, and sa lahat ng mga kasama ko, and itong Buddha ko na laki ng tiyan, lagi itong katabi sa akin, and it reminds me na maging masaya sa lahat po ng pagkakataon, no. Anyway, pag-usapan natin ngayon is yung third eye ulit, no. So, alam ko kasing marami ang mga tao na nag-aspire na makakita. Marami din yung mga tao na meron nun pero ayaw nila. Meron ding mga tao na neutral, neutral lang. Pero sa akin is very important po na magising kayo. Ang third eye kasi marami siyang ano branch. Merong clairvoyance, merong auditory, merong nakakaramdam ka, as I said, no. Meron naman talaga pong nakikita mo, bukas ang mata mo. Pwede rin naman pong yung tinatawag po nilang remote viewing, yung pagpikit mo nandun ka na, no. So sa kaso ko, lahat po yan very intense po, no. And usually yung sa smell, yung mga tao, usually sa pasyente ko, pag grabe talaga sila, naaamoy ko na yan malayo pa, no. And hindi yung putok. <laughs> Kundi yung naaamoy ko yung disease nila, no? Yung sakit na naaamoy ko. And sa iba, yung mga nakita po talaga na, let's say mga bata na popossess, yung ikaw na popossess ka po ng mga entity nang hindi mo alam kung ano yung ginagawa mo. That's also different. Medium din po yun, no? Ngayon, ang sa akin po natin na mga natural na tao katulad niyo, actually, ang third eye is also connected to intuition. So, ibig sabihin po nun, ang intuition kasi sa atin is nakakatulong po siya when it comes to decision, no? Kumbaga sa akin, alam mo kung anong gagawin. Yung intuition kasi ang kulam at saka barang, hindi naman sa lahat. Halimbawa ngayon, no, ang isip mo is like, may gumugulo sa isip mo. Or meron kang naiisip ng hindi maganda. Or meron kang galit na hindi mo alam kung saan nanggaling. Meron kang depression. Meron kang, etong mga feelings kasi na to, actually, it's not from you. Okay? It's from outside source. Like, merong dumapo sa'yo or merong mga tao na galit sa'yo, merong mga tao na ano. Kasi ang kulam, hindi lang siya nagbabase po sa physical. Ang delikado po kasi, nag-aano siya sa mind mo. No? So, So, mas delikado yung mind mo kasi sisirain niya yung araw mo hanggang sa magiging gabi, hanggang sa ano, hindi mo alam kung bakit galit na galit ka sa asawa mo, nakakapag-isip ka ng masama. And it's not necessarily na galing yun sa'yo, actually, galing yun sa iba, no? And sa akin, kapag ka ang intuition mo kasi is gising, you know there is something wrong. No, alam mo na hindi galing sa'yo, ba't ba ako nagagalit, no? Bakit ba ako galit na galit sa kanya? Wala naman siyang ginagawa sa akin. Kasi nandun na rin po kasi yung awareness, yung aware ka po sa mind mo, aware ka po kung anong iniisip mo. Then, sa susunod yan, maririnig mo na talaga sila, no, na sila talaga, like, there is somebody na naghihinghing sa'yo sa tenga mo na magagalit ka. So, in a way po, mas maganda siya para sa akin kasi tingnan mo ang nasa hospital ngayon, ang dami-dami na pong tao. Tingnan mo mundo natin is giyera, no? So, hindi mo kailangan, kung gusto mo talagang makatulong, start from your own. Na kahit papaano po, kaya mong i-carried out yung buhay mo. Alam mo na ang naririnig mo is hindi totoo. Alam mong hindi ikaw yun, no? So, sa akin, napaka-importante po na magising ka sa katotohanan po na hindi sa lahat ng pagkakataon yung thoughts mo is galing sa'yo. Galing po yun sa labas kasi hindi talaga tayo masama. No, I declare it talaga. Hindi tayo masama. Kaya lang yung mga demon, hindi yung D-A-M-O-N, that's a good one. Merong demon talaga na kung saan po sisirain niya ang isip mo kasi hindi niya kayang pasukin ang puso mo. So, ang uunahin niya, yung isip mo, sisirain niya, gagalitin ka niya buong mag-araw, hanggang sa ano, then hanggang sa hindi mo papigilan, para ka nang sasabog. And then, mauuwi siya sa depression, mauwi po siya sa stress. Alam mo na yung stress, pag na-stress ka na, wala na pong cure yun, no? Bakit nagfi-fail yung ano mo? Bakit nagfi-fail yung stomach mo? Bakit tumataas yung uric acid mo? Actually, doon sa nararamdaman mo. Kasi how you feel, it's affect your body. So sa akin, anong gagawin natin doon? Kasi wala naman talagang cure ang stress, no? So, the first thing kasi is like, itaas mo yung vibration mo. Like, ang intuition mo, itaas mo para alam mo kung ano nangyari sa'yo. Di po ba? Kasi napakahirap po ng buhay ngayon. Tingnan mo, ang lahat po talaga is naghihikahos. Actually, no. Actually, hindi po yun.
Kasi lalo na ngayong parating, itong taon na to, talaga pong grabe po talaga ang bakbak po ng hindi nakikita. Kasi today is Year of the Dragon, and the dragon actually is fire. It could be good or it could be bad. Pero sa akin, mas malakas po ang hindi nakikita sa taong to. And bakbakan po tayo hanggang sa matapos po itong 20, 20, 2021, 2022, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 20, 29. So hanggang 10 taon pa po tayo talaga pong magbabattle po ng sarili po nating demonyo, no? Pero para sa akin, you start from your own. I believe po na as my experience, ano, naiipit lang po tayo sa dalawang puwersa na nag-aaway between good and bad. But actually, in the middle tayo po yun. We are not bad. Just, if you are good, they want you to be bad. If you are bad, then they will make you more bad. Actually, hindi tayo ganun. Hindi tayo ganun. Sila po ang nagbibigay sa atin ng masamang iniisip. As I said, ang lahat ng elemento, sila po ang may gawa ng sakit natin. Pero not necessarily na sila din kasi inuutusan din sila ng kapwa-tao natin. Bakit may diabetes? Kasi po, ang diwata po may gawa nun actually. No? Ang uric acid natin, ang UTI natin, no, mas mataas na entity yun actually, na sinisira niya yung kidney mo. So etong mga to, and hindi sila makapasok sa atin unless nakapasok muna sila sa isip mo. I-stress ka muna nila, then pagkatapos po, nandun na po yung magkakaroon ka na po ng sakit. So paano po? So para sa akin, meron pong pamamaraan kung paano ka po magbukas po yung intuition mo ng paunti-unti. And actually, comment down po kayo dyan kasi may, as I said, no, may page po ako or sa FB, no, FB or sa Facebook ko po kasi ang latest na Facebook ko is Rica Borda. And doon po ninyo ako makikita usually kasi nagbibigay po ako ng reels araw-araw. So public po ako ngayon. Lahat po na account ko is public. So makikita po ninyo doon. Kung minsan kasi may mga time po talaga na kailangan ko lang na short kasi I tried po na magiging short lang po yung ano natin, yung video natin, no. Yung namang pamamaraan po ng sinasabi ko sa inyo is only form of meditation.
And mag-set ka po sa visionary or visualization or something. Pero gagamitin po natin yung cellphone. So may ginawa po ako na something like 3 minutes po na parang meditation lang po every day. Pero hindi ka makakakita doon ng multo. No? Hindi ka makakita ng multo, pero magbubukas po talaga ang intuition mo. Like, tataas po yung pakiramdam mo, yung senses mo, yung ano mo. Kasi ang meditation kasi is bubuksan po natin yung mind mo. Actually, it's not actually the eyes that is opening, no? Hindi yung mata natin, kundi yung inner eyes po natin. Kasi ito po yung pinakamahalaga, no? Kasi iyon po ang laging sinasabi po ni Jesus na believe and you will see. And sa atin naman, you see and you believe, no? So, baliktarin po natin, you have to believe and then you will see. So, sa akin, sa lahat ng bagay kasi, bago nangyari yun. Bago dumating ang mga bagay sa buhay natin is naiisip natin yun. Kahit mga masama po. So, lagi na sila, ikaw naman po ang may gawa, ikaw naman po ang may gawa ng mundo natin, ng mundo natin o mundo mo. At the first, no, di ko matanggap yun kasi no, I don't want to suffer. Pero, bago po yun nangyari pala, as I said, as I realized na, lagi ko na po siyang naiisip hanggang sa nagmaterialize po siya. So, sa akin, let's reverse po, no? So, we need to mind your mind or tingnan po natin yung ano natin, yung thinking natin. Alam niyo ba kung bakit malakas po ang mga witches, mga katulad ko, mga ano, kasi we spend time on meditation. And sa mga tao din po na bukas, usually ngayon mga Western, grabe na po, no? Grabe na po sila sa spiritual. So sa akin, start this way na sa pamamaraan po na parang pakalmahin mo yung mind mo kahit 3 minutes every day. Ang meditation mo, open po kayo, pwede po kayong mag-ano dyan. Pero meron po akong ginawa sa Facebook ko. Siguro i-upload ko din dito kung sakasakali po, no? So, thank you po, no? Sana po makapagbigay ako sa inyo ng kahit konting information about that. And hopefully makakatulong din po ako. See you again next time po. Bye!